Kung sa Pilipinas eh, pinapatay yung damo, eh dito eh pinapatabaan pa. Talagang iba rito sa Canada. Good morning po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ngayon po ay maganda ang sikat ng araw at palagay ko eh magtutuloy-tuloy itong pag-araw na ito ng mga ilang araw bago siguro umulan. Wala pa namang forecast ng snow pero hindi natin nga inaasahan kung minsan ang weather dito sa Calgary. Kaya sasamantalahin ko itong pag-araw na ito at ako ay magtatanggal ng mga tuyong damo dito sa aking front lawn at saka backyard dito sa lawn sa likod. <clears throat> Bago ko magawa yon, eh papalitan ko muna ng blade itong aking itong aking lawn mower. Papalitan ko ng pangtanggal ng mga tuyong damo. Ilalagay ko yung blade na ang tawag dito sa ikakabit ko ay detaching blade. Papakita ko sa inyo. So, ayan, ito mga kasenyor yung ipapalit kong blade para makuha ko yung mga damo na tuyo. Ayan. <clears throat> Meron itong mga pangtanggal, pangkalahig nung mga tuyong damo. Ito. Mga kuwan ito, matigas na plastic. Yan. So, <clears throat> at ito namang blade na tatanggalin ko ay ayan. Ito. Yan po, yan. So, ito ang gagamitin ko mga kasenyor. Itong cordless na kuwan ko, pantanggal.
Ito po, at yan o. Ito yung blade na papalitan ko.
Ba't nakabili ka ba? Ha?
So ayan ang mga ka-senior, natanggal ko na yung original na blade ng mower. Ayan. Ngayon ito nga ilalagay ko, pero iba ang butas nito. Kaya lalagyan ko ng adapter, itong adapter na kasama nung binili ko. Ikakabit ko na ito at <clears throat> na makapag-umpisa na. So ayan. Upo ka ba?
Hindi, hindi mo na ako makakaupo. Kinukunan ko lang kung makakalapit ako pagka lakas niyan.
<clears throat> Ikukuhan ko pa ito. So natanggal ko na yung, nakabit ko na yung kwan. Ayan. Oo, magche-check na lang ako ng langis. At saka gas.
So, samahan na lang ninyo ako sa pag spring cleaning ko ngayon sa aking mga lawn na mga kasenyor. So ayan mga kasenyor, nayari ko na yung kabilang panig ng aking front lawn. Ito yung <clears throat> nayari ko na.
Ito na lang.
So ayan mga kasenyor, natapos ko na yung harapan namin. So ito na lang bali backyard namin. Ayan. Ito na lang ang aking <clears throat> i-detach yung damo para matanggal yung mga tuyo. Yan. Lalo na rito sa lugar na ito. Tuyong-tuyo rito. Ayan. <clears throat> At siguro ito namang aking garden. Ayan, may mga natira akong bawang. Ayan, malalaki na. Eh, isusunod ko naman ito pagka baka maaaring bukas o sa makalawa. Ayan pa yung mga ibang bawang na tumubo. Ayan. At magpapataba rin ako ng damo sa harap at saka dito sa likod. Kung sa Pilipinas eh, pinapatay yung damo, eh dito eh pinapatabaan pa. Talagang iba rito sa Canada.
So mga ka-senior, kung mapapansin ninyo, paulit-ulit ko kung daanan yung mga tuyong-tuyong damo. Kasi nga eh kailangan makuha ang mabuti yung mga tuyong dahon at nang yung mga bagong sumusupling na damo eh makasungaw, makalusot. So ayan mga kasenyor, ako ay nakayari ng mag spring cleaning nitong aking mga lawn, itong backyard at saka itong front lawn namin. At tamang-tama naman, ayan, nakapundo na naman yung ulan. Ayan, oh, tingnan nyo. Oh, kabilis siya gumawa ng pundo ng ulan. Kangi-kangi na lang na nag-mower ako, masikat ang araw. So, sige po mga kasenyor, at hanggang sa susunod na vlog na lang ulit tayo magsama-sama. Okay po, bye-bye na.